Maayong adlaw mga day. For today's video ay may isi-share po kami sa inyong makasaysayan dito sa Ozamiz City, Misamis Occidental. Dito po tayo ngayon sa hometown ng aking partner na si Hambibi. Ngayon, pumasyal kami dito sa pinakamatagal ng Cotta Fort dito sa Ozamiz. As per research, no, char, may research, syempre, para makwento ko din sa inyo yung di pa nakakapunta dito. Ito po ay kuta na ng mga Espanyol before. So, tinayo po siya noong nineteen, hindi, seventeen fifty-six. Yes, ganun na po siya katagal. Kasi dati, marami daw pirata yung mga pumupunta dito, kaya itinayo ito para protektahan yung Ozamiz. So, napapansin niyo po siya, nandito po siya sa tabi ng dagat kasi yung mga pirata dumadaan dun sa dagat patawid dito sa Ozamiz. Itong kinatatayuan namin ngayon, hindi ko alam kung ito pa rin yung dati, pero kasi na-research ko na gawa pala siya sa apog at sa bato. Diba? So kung ito pa rin talaga yung dating-dating tinayo ng seventeen fifty-six, sobrang tibay niya. Pa-square po ito, pa-square as in. Tapos meron po palang mga canyon daw dito dati, pero isa na lang yung nakita ko. So literal lang siya na mahabang pader, pero marami po siyang kwento. Ito po yung tourist attraction, isa sa mga tourist attraction dito sa Ozamiz City, Misamis Occidental. Kaya swerte natin at nakapunta tayo dito at andito nga yung hometown ni Habibi, kaya syempre pinasyal niya ako. Di ko lang alam kung gaano kahaba yung pader, pero lagpas tao po siya. Ayan, mga tatlong tao siguro pag sa akin. So, sa mga oras na to, hapon na po kami pumunta, kaya ayan, medyo hindi mainit. Tapos isa sa mga tourist attraction din dito, yung malalaking puno na meron dito sa loob. Tapos eto, hindi ko alam ano bang basa dyan. Yes, arsenal nga. So, ni-research ko ulit siya. Ito pala yung lugar kung saan tinatambak yung mga sandata nila. So, ayan. Ayan, nakikita nyo, merong kahoy na pew-pew kasi dyan pala nila nilalagay o tinatago yung kanilang mga sandata. So, napansin ko may parang hagdanan dyan sa baba, pero hindi ko na tinanong. So, yan nga, nakikita nyo, meron siyang museo dun sa kabilang side. Kasi, ginawa na nga itong tourist attraction. Yan. Tapos ito nga yung napansin ko sa gitna, meron silang malaking puno sa pinakagitna. Yan, so umikot lang din kami dun sa taas ni Habibi, tapos bumaba, tapos habang naglalakad-lakad nga kami, kinikwento sa akin ni Habibi kung ano yung kwento dito sa kuta, at niresearch ko na din siya. So, ayun nga yung kwento niya. So, kuta siya, Cotta Fort. Alam ba yung Tagalog nun? Yun yata yung Tagalog nun eh. So, ito pala nakita natin, merong pinakamalaking nara dito sa may gilid ng entrance. So, binild siya noong nineteen sixty-three. Ayan. So, tapos na kami mag-ikot. So, mao lang to. Bye!